Sa sobrang busy nga natin ay nakakalimutan na natin mag-enjoy. Kaya nga pag may time ako ay pinipili ko pa rin maglaro. At pag nagutom nga ako ay ito talaga ang takbuhan ko.
Hi sir, good afternoon po. Welcome to Shawarma Shack. Sir, baka gusto niyo pong i-try Broasted Chicken namin for only one hundred eighty pesos lang po. Yellow basmati rice na and napakalaking quarter leg chicken.
Baka naman ma'am, pag vlogger lang, ganyan kalaki ha.
No sir, mapa-vlogger man o hindi, eto po talaga siya.
Talaga ma'am ha.
Yes sir.
Sige ma'am, at ordering ko na yan ma'am yung bagong broasted chicken nyo. Mukhang napakasarap. Ang laki ng manok. Tapos try ko na rin ma'am yung ano nyo, Have a Rice Day na set C and D.
At dito nga sa Shawarma Shack, bukod sa kuwang-kuwa niya, ang panlasa ng mga Pinoy ay proudly Filipino brand ito. Everyday fresh ang mga ingredients, quality ang mga food na siniserve, malinis ang preparation at very friendly ang mga staff. At pagdating sa dining experience ay talaga namang maaliwalas, malinis at kaaya-aya nga kumain dito. Gaya nga nitong Shawarma Shack branch na pinuntahan namin dito sa fourth floor ng S M Santa Mesa.
So yung mga ka-food trip, napadayo na nga tayo dito sa branch ng Shawarma Shack. Dito lang yan guys sa fourth floor ng S M Santa Mesa. And then susubukan nga natin guys yung kanilang bagong-bagong broasted chicken. For only one hundred eighty pesos lang guys, naka-yellow basmati rice ka na. So dip natin dito sa kanilang ano, garlic sauce, ayan. Eh, grabe. Ang sarap niya guys. Hanggang sa kaloob-looban guys, naniniksik yung mga yung mga lasa niya, yung mga spices malalasahan mo. Ang sarap nitong broasted chicken na to ah. And then try natin guys sa kanilang basmati rice. Ang sarap din ng rice. So try naman natin sa kanilang hot sauce. Ayan, meron ding isang sausawan dito na hot sauce. Ayan. Mm, ang sarap din sa hot sauce. Pero mas prefer ko yung ano, yung garlic sauce nila. So sinubukan din natin guys yung kanilang Have a Rice Day na set C and D. So una natin titikman guys yung kanilang pika rice. Ayan, for only one hundred eighty pesos lang. Pwede kang mamili kung nachos or fries yung kasama. And then may kasama ng isang drinks yan. So tikman na natin guys yung kanilang pika rice. Ayan. Java rice naman yung kasama nito. Ang sarap din. Grabe talaga yung mga food dito sa Shawarma Shack, no? Hindi ka bibitinin sa lasa talaga. Napaka-flavorful talaga ng mga food nila dito. Mm. Kaya ang pinili nga natin dito is yung price nila. Dami din yung serving yung price nila guys, oh. Sulit na sulit din talaga. So kasama rin sa Have a Rice Day itong kanilang set D na kebab rice. Ayan. For only one hundred sixty pesos lang din yan guys. Naka-Java rice din. Dalawang kebab. Ayan. Guys, so may mga gulay pa.
Grabe. Panalo. Hmm. So yung mga ka-food trip, kung naghahanap kayo ng masarap and mga sulit meals guys, try nyo na dito sa Shawarma Shack. Yung kanilang bagong-bagong broasted chicken. Ayan guys. Available na to sa mga selected stores ng Shawarma Shack for only one hundred eighty pesos lang. And then yung kanilang mga Have a Rice Day na rice meal. Grabe guys, napakasarap lahat. Sulit na sulit. Try nyo na dito sa Shawarma Shack. So yun lang mga ka-food trip. Thank you.